Idinaan sa toss coin ang patuloy na pagtukoy doon sa kung sino talagang nanalo. Yan ay para sa ranking ng dalawang winning councilor sa bayan ng Solano dyan sa Nueva Vizcaya. Makaraan ho na magtabla sa resulta ng pinal na bilangan para sa halalan. Ang dalawang kandidato ay kinilala na sina Dr. Clifford Tito at Thomas Dave Santos, kapwa 27 anyos at nanguna sa pagkakonsehal sa katatapos o nagwagi doon sa katatapos na 2025 midterm elections. Kaya lang, pareho po sila doon sa kanilang nakamit na bilang ng boto. Isinagawa ng Municipal Board of Canvassers ang toss coin upang matukoy kung sino talaga ang may tatalaga bilang number one councilor doon sa naturang lugar. Naging mas swerte itong si Santos na pumili ng tail side habang nasa pangalawang pwesto na lamang itong si Tito. Gayunman, pareho pa rin sila na makakaganap ng kanilang tungkulin. Tinanggap naman ni Tito ang resulta at tinawag na lamang ito ang bonus para sa kanya na nakakuha ng ikalawang pwesto. Niya, ang ipinalangin lamang niya ay ang manalo dito sa nakalipas na halalan at hindi umano niya inaasahan na mangunguna siya sa walong mga konsihal ng kanilang lugar. Salig nga sa Omnibus Election Code, kapag kapantay ang nakuhang boto ng dalawang kandidato, ay pinapayagan ang Board of Canvassers na magsagawa ng draw lots o kaya naman ay toss coin. Kaya lang ay kailangan pa ng mga karagdagang pasilidad pagka draw lots ang gagawin, kaya naman ay mas pinapaboran yung hakbang tulad ng toss coin dahil ito ay mas matipid. Mahalaga rin na matukoy kung sino ang number one councilor para sa isang munisipalidad dahil may posibilidad na magiging vice-alkalde ito kung sakaling may hindi mainam na mangyari sa nakaupong vice-alkalde o kaya naman ay umakyat ang vice-alkalde sa pagiging alkalde kung may mga ibang rason ang naturang mga pangyayari. Salig na rin yan sa rules of succession dito sa ating bansa.